Ayan, so welcome back po no dito sa Doy Day Enrica YouTube channel. Ayan, lilito na ako. So yun nga po no. At uh, ngayon, ito na po ang start ng ating uh, contents ano po, kung saan eh tayo po ay magkokomentaryo ano po sa maraming bagay po ano po. At uh, of course dito sa Day Enrica YouTube channel, eh atin naman pong papansinin no ang uh, mga ilang bagay po patungkol dyan sa showbiz. Ayan, showbiz naman tayo. <laughs> Wala lang. Makiki, ano lang po tayo, makikisali lang po tayo sa mga usapin, ano po. Hindi naman chismis, ano, dahil hindi tayo magkakalat dito ng mga fake news, ano po, at ilan pa pong mga, ano, bagay na ikasisira, no, ng mga tao. Ayan, hindi po yan ang ating layunin dito. Pag-uusap lamang po tayo, no? At uh, ang ating po pag-uusapan sa ating unang, no, unang bahagi, ano po, or unang uh, content or episode patungkol po dyan sa showbiz ay ito po. Oh. <laughs> Ayan, patungkol po sa Eat Bulaga. Well, alam nyo po, dati may video ako, no, nung bumalik po yung T V J, no, sa area, ano po, sa Channel five, sa T V five. Pero hindi ko na po na po, sobrang busy po kasi, ano po, yung ating reaction doon. At ating nga po sinabi doon, no, na bagamat ang uh, Eat Bulaga po ngayon, eh, bago na po makas, no. Siyempre, ang unang-una dyan, ito pong si Paolo Contis, ano? At uh, tayo po yung nagsalita doon na huwag natin silang i-bash, no? Kasi nga, <laughs> nagtatrabaho lang din sila. So, yun din po ang ating gagawin ngayon. Hindi po tayo mambabash ng kahit sino, ano po. Ang ating lang pong pag-uusapan ngayon is yung latest decision po, ano po. Kung saan, eh, binigay po ng, is it I P O, no? Binigay po dito sa T V J, ano po, yung talagang trademark o yung pangalang Eat Bulaga. Kasi nga, yung trademark nga po ng Tape Incorporated, eh, kinansila, ano po, or ipinawalang bisa, parang ganon. So, yun nga. At uh, sinabi nila na mas credible, no, ang uh, storya po ng T V J kung paano po ito nabuo, uh, paano ito ginawa. At uh, yun nga, no, diniscuss, sinabi sa press conference ng T V J, no, kung paano nga nila ginawa ito, no. At uh, sila po ang sila po ang ano, uh, nagwagi diyan. Ayan. So, <clears throat> yeah, congratulations ano po sa T V J, ano. At uh, sa kabilang banda naman po, ito pong si Paolo, no, lumalabas sa ating newsfeed kung saan eh sinasabi niya hindi pa tapos ang laban. Ayan. So may nababanggit doon na parang ano daw, no, yung legal ano, hindi pa raw Wala pa daw ano, final, mga ganon. So di natin alam ano po yung mga ano pa, I mean, yung pagdadaanan pa ng usaping ito, no. Matindi po kasi ito pag dinaan sa legal, pero sa unang parte, eh yun na nga po, nagwagi na po ang T V J kung saan nag-celebrate na po sila, no? Kita naman natin yung kasiyahan, ano po, kung saan ipinatugtog pa, no? Yung uh, kanilang uh, team song, no? Yan naman po ay compose ni Vic Sotto. Kaya ko, kaya po sila po ang uh, nagpapatugtog ano po as intro, no, sa kanila pong uh, or yun po ang team team song, no, ng E A T <laughs> na nilalabasan ngayon ng uh, T V J, ano po. At uh, soon nga po inaasahan ng marami eh magiging Eat Bulaga na ito. Well, ang tanong, kailan nila ito gagamitin? Kasi E A T pa rin po ang kanilang ginagamit. Well, sa tingin ko gagamitin nila ito hanggat yun nga yung final decision, ano po, kung saan talagang uh, pinagbabawalan na po, no, na gumamit ng tape at sila na po ang gagamit yung T V J. Kaya nga po ang kanilang apela, eh habang umaapila, no, itong uh, ano, tape, eh wag na nilang gamitin. Pero ay, sigurado ako hindi ano, kasi nga may sinasabi silang hindi pa tapos ang laban. Ayun. So tignan na lang po natin, ano po, abangan natin ang mga susunod na kabanata sa bakbakang ito, no. So legal na po, dinaan na po sa legal ang usapan para nga naman eh maresolba na ito. At ang ating, of course, yung legal po natin ang masusunod dyan, ano po. At uh, yun nga po, ang uh, unang <laughs> nagwagi dyan ay ang T V J. Ayan. Kaya congratulations po sa inyo. <laughs> Well, ano nga po pala, no? Ilan pa po sa mga bagay na napapanood dyan sa E A T. Ayan, kung saan namamayagpag po sa rating. So, kung mapapansin nyo po ang suporta ng tao, no, sa rating and at the same time sa social media, eh talagang sa T V J, no. At uh, bagamat, bakit po ganun pa rin kalakas ang loob ng kabila, ano po, ng E B, ng tape? Well, kasi po may mga followers, no? May mga nanonood pa po. Kaya nga po hanggang ngayon eh nasa ere pa sila, no? May dati nga napapaulat hanggang ganito na lang, pero hindi nga eh. As a matter of fact, nag-sign pa nga po ng contract sila Yorme, ano po, itong sila Paolo, no? At hanga lang talaga ako dito sa tikas, no, neto ni Paolo. Hindi lang sa pangangatawan, kundi sa ano, talagang tapang niya. Kasi alam niyo po, pag kayo eh nabash, mahirap po yan. Dito nga po sa ating maliit na channel, ano po, sa kabila, sa sports channel po natin, may mga bashing din po akong nararamdaman doon. Pero maliit na bagay lang po yun. Kaya how, how much more nationwide bashing, ano po. <laughs> Kaya hanga ako sa tikas nito ni Paolo, ano.
At uh, yun nga, para sa akin, naghahanap buhay lang po itong mga to, no? Naghahanap buhay lang. Sino nga naman ang tatanggi sa trabaho? Hindi naman po illegal eh. 'Di ba? Ito po ay legit na trabaho, no? Para rin sa kanilang pamilya. Yun din po ang ating sinabi sa ating unang ano, no? Unang uh, komentaryo, ano po, tungkol po diyan sa ano, uh, makabagong cast, no, ng E B ng tape. Ayan. So sa E A T naman, well, kita naman natin, no? Eh yung kanilang dating ano, <laughs> si di naman dati, I think magre-reunite din to balang araw eh, no, sa takdang panahon. <laughs> Ito po si Alden, no, eh lumabas sa Showtime. Ayan, para mag-promote ng kanilang movie, no, ni uh, Sharon Cuneta. Ayan. So first time po nangyari yan, no, na lumabas si Alden sa It's Showtime. Pero hindi po siya lumabas dito sa E B ng tape, no. Well, siguro yun nga, no, eh sigurado naman na ang dahilan niyan eh para sa ano, tawag dito, yung sipat, yung ano niya, yung loyalty niya is sa T V J. Ayan, at ang T V J naman lagi eh lagi nilang binabanggit, ano po. At uh, yung kanilang mga taga-suporta, ano po. Well, ako rin naman po, no, <laughs> sa E A T pa rin nanonood, no. Sa Dabarkads, sa original pa rin nanonood, ano po. Eh naniniwala talaga kami na ang T V J is Eat Bulaga, no. Eat Bulaga is T V J, no. Kasi nga iba po talaga ang uh, ang show. Tignan nyo, yung kabila, iba talaga ang tema na. Iba talaga ang itsura. Kasi nga, ang nakagisnan is yung mga dati ang host. Ayan. But again, I'm not, I'm nothing against, no, sa kabila, no. Tumutulong din naman sila. So, yun lamang po, no, ang ating uh, update sa ngayon. Ano po? <laughs> Sa ating pag-ship, no, ng topic. Showbiz naman tayo. <laughs> Ito po ating unang episode ng mga ganyang usapin, komentaryo dito po sa Denrica YouTube channel. At pagkita-kita tayo, ano po, sa mga susunod pang mga <laughs> mga usapan, ano po. At uh, mag-comment lang po kayo kung nagustuhan nyo po itong ating makabagong contents at many many more po, no, in the future, no, na ating itatopic po. Ayun. So muli, maraming salamat po sa inyong panonood at uh, magandang araw po sa inyong lahat.